10 signs na mahal ka pa rin ng isang lalaki. Mga kaibigan, kamusta? Ako si Danz at kasama niyo na naman ako sa isang makulay na episode. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Ngayon, tuklasin natin ang mga senyales na maaaring nagpapahiwatig na mahal ka pa rin ng isang lalaking ito. Kung ikaw ay nagtatanong kung tunay nga ba na may natitirang pagmamahal, narito ang 10 signs na maaaring makatulong sa iyo. Number 1. Consistent communication. Isa sa mga malaking senyales ng pagmamahal ay ang consistent communication. Kung lagi kayo nag-uusap at interesado pa rin siya sa mga nangyayari sa iyong buhay, maaaring ito ay isang tanda na ang pagmamahal ay buhay pa rin. Number 2. Prioritizing your happiness. Kapag ang isang lalaki ay tunay na nagmamahal, palaging inuuna niya ang iyong kaligayahan. Kung siya ay masaya kapag masaya ka, ito ay isang senyales na ang iyong kasiyahan ay mahalaga sa kanya. Number 3. Effort to spend time together. Ang pagsasama ay isang mahalagang bahagi ng pagmamahalan. Kung patuloy pa rin siyang nag-e-effort na makipag-usap o makipag-date sa iyo, ito ay malamang na nagpapahiwatig ng kanyang pagmamahal. Ikaapat, acts of kindness and thoughtfulness. Maliit man o malaki, ang mga simpleng kilos ng kabutihan at pagmamalasakit ay malaking senyales ng pagmamahal. Kapag laging mayroong mga munting sorpresa o simple gestures, ito ay maaaring nangangahulugan ang pagmamahal ay mananatili. Number 5, support in tough times. Kapag andyan siya sa'yo sa oras ng pangangailangan, ito ay isang malakas na senyales na ikaw ay importante pa rin sa kanya. Ang suporta sa mga masalimuot na panahon ay nagpapahayag ng matibay na pagmamahal. Number 6, open communication. Ang pagiging bukas sa isa't isa ay isang malaking bahagi ng matagumpay na relasyon. Kung ang iyong lalaki ay patuloy na nagbabahagi ng kanyang nararamdaman at naiintindihan ang iyong mga pangangailangan, ito ay isang magandang tanda. 7. Future plans together. Kapag kasama ka sa mga pangarap at plano niya para sa hinaharap, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay isang malaking bahagi ng kanyang buhay. Ang pagsasama sa hinaharap ay isang malakas na indikasyon ng matibay na pagmamahalan.
8. Jealousy is still present. Bagamat hindi ito dapat maging unhealthy, ang konting selos ay maaaring magpapahiwatig na meron pa rin siyang pakialam sa'yo at ayaw na mawala ka. 9. Physical affection. Ang pisikal na pagmamahal tulad ng yakap, kiss, ay nagpapahayag ng malalim na koneksyon. Kung ito ay patuloy na nararamdaman, maaaring itong senyales ng patuloy na pagmamahal. Number 10. Consistent effort. Ang relasyon ay isang bihirang halaman na kailangan ng regular na pangangalaga at pag-aalaga. Kung ang iyong lalaki ay patuloy na nag-e-effort na mapabuti ang inyong relasyon, ito ay isang tanda na mahal ka pa rin niya. Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Sana ay nakatulong sa inyo ang mga senyales na ito para mas maunawaan ang nararamdaman ng iyong partner. Kung meron kayong iba pang katanungan o nais iparating, huwag mag-atubili na mag-comment sa ibaba. Ako si Danz, reminding you to always cherish and nurture the love that surrounds you. Bye!